Dear Tita L, magandang gabi po at sa lahat ng mga nakikinig. Ako po si Cindy. 3 years kami ng ex ko until nag-break kami a year and a half ago sa issue po ng third party. Christmas party po namin noon. Sa isang game, nakapartner ko yung workmate kong pinagseselosan ni ex noon. Hindi ko alam kung saan nanggaling yung pagseselos niya. Basta napansin ko, big deal sa kanya pag magkatabi kami sa tagged pictures sa Facebook. Pag naman di kami magkatabi, issue rin. Bakit iba raw yata ang ihip ng hangin at hindi kami magkatabi nung katrabaho ko?
Ay, nako.
Ay, nako talaga. So I told him, kung nagseselos siya, wala siyang dapat ipagselos. Na hindi ko nga kinakausap yung tao outside of work. Yun nga lang, nag-peak po yung selos niya nung nakapartner ko yung guy sa isang game nung Christmas party. Siyempre, nakita na naman niya kami sa photos dahil nakatag kami. Grabe, kung ano-ano nang pinagsasasabi niya sa akin na mapanghusga at masasakit na salita. So right away, nakipaghiwalay ako. Siyempre, hindi siya nagpatalo. Impulsively, pumayag din siya. Sobrang inis na inis lang ako, Tita L, kasi wala talaga kaming something ng ka-workmate ko na to. Ay, mula nun, never na po kaming nag-usap ng ex ko. I stayed single. Nag-focus lang po ako sa work at tumulong sa small business ni Mama. Pero 3 days ago, nagkita kami ni ex sa pila sa paborito naming kainan dati. Nagbatian naman kami and mutually decided na magsabay kumain sa isang table. Siyempre, nagkumustahan. Then, he apologized for what happened. At ako rin, nagsorry sa kanya. Tapos tinanong niya kung pwede pa ba kaming makabalik sa dati. Pero humingi lang ako ulit ng sorry. Saka ko sinabing ayoko na. Bukod sa wala talaga sa isip ko ngayon ang pumasok sa relationship, I really felt, walang H, I really felt na hindi worth it balikan siya.
For me kasi, kung mahal niya ako noon, never niya akong babastusin at pagsasalitain o pagsasalitaan ng masasakit na salita. He didn't even bother na hingin ang paliwanag ko noon. Tama lang ba yung ginawa ko, Tita El, o dapat ba pinagbigyan ko muna siya gaya ng sinasabi nila na everybody deserves a second chance? Hanggang dito na lang po at maraming salamat. Muli ako po si Cindy ng Navotas City. Cindy ng Navotas City. Deserve mo lang ang second chance kung si Popoy at si Basha ka. Yan ang una. Pangalawa, kung gusto mo siyang paglaruan, magbalikan kayo. Pero this time, ikaw naman ang maging selosa. Gantihan mo, day! <laughs> Of course, that's bad because paglalaroan mo yung feelings niya. X yun, X. Minus 85 langit points yun. So, ano na yun? Swipe mo na, ha? <laughs> I-swipe mo na yung idea na yun. Pero, sabi mo nga, wala ka namang, o wala sa isip mo ngayon ang boyfriend o pagpasok sa isang relasyon. So I guess tama naman yung ginawa mo na hindi mo in-entertain yung thought na bigyan siya ng pangalawa pang pagkakataon kahit pa humihingi siya nito. Ramdam ko sa sulat mo na sobra kang nasaktan sa mga sinabi niya, kaya ayaw mo na rin talaga siyang balikan. Which is okay. Your feelings and your reasons are valid. Kung ako nga ikaw, sana sinabi ko pa sa kanya na, alam mo, siguro, kailangan maging mature ka muna kung gusto mong magbalikan tayo. Kasi yung inasal mo, kahit nagsasorry ka, tinatanggap ko naman, eh hindi talaga siya acceptable. Kasi hindi mo ako binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag sa'yo, kahit wala naman dapat ipagpaliwanag. At hindi ko rin maintindihan kung bakit may trust issues ka sa akin. Kahit na ina-assure naman kita na wala yon. Katrabaho ko lang siya. So okay na rin yung ginawa mo, Cindy. And kung ganun din lang naman kasi yung babalikan mo, mauulit lang yung pattern siguro. Hindi ko alam kung sobrang selosa niyang boyfriend mo o kung meron siyang insecurity, 'di ba, sa katawan at nagiging ganyan siya. Hindi ka naman nagkulang dahil nga sa una pa lang sinabi mo na wala yun eh. Ano yun? Kailangan ka ba niyang bantayan? Maging kaopisina ka niya?
<laughs> Para lagi nakikita yung bawat galaw mo. Hindi ba? And kapag nagbalikan kayo, baka mamaya mas tumindi pa yung bangayan ninyo that would lead to something not only verbal but also physical. Kung nagawa na niya nung una, nasaktan ka niya ng verbally and emotionally, what if you get back together again at maging physical naman ang pananakit niya sa'yo? And sabi nga ni Isabel, naku baka mamaya maging crime of passion pa yan. True! Di ba? Mamaya mabalitaan namin, nakasilid ka na sa maleta. Huwag ganun. Di ba? So better na wala ka na lang boyfriend kaysa sa nakukonsumi ka lang sa kagaya niya. At ikaw naman kuya, kung nakikinig ka ngayon. <laughs> Baka nakikinig eh, malay niyo ba? Kuya, baka nakikinig ka. Pwede, pwede. Huwag ka naman masyadong seloso. Di ba? Kung nasa isang relationship, ito for everybody. Kung nasa isang relationship ka, dapat mature kayo parehas mag-isip. Otherwise, eh maghanap ka ng kasing takbo ng utak mo. <laughs> Para jive kayo. <laughs> Pareho kayo immature. <laughs> Di ba? And never go into a relationship if you are not mature. Yung pag tinitibok lang ng puso nyo, hindi eh. Kasi it goes hand in hand. Heart and mind. Dapat lagi yang synchronized. Okay? So, Cindy, I agree with what you did. And sana isang araw, makahanap ka ng para sa'yo kapag ka ready na rin ikaw na umibig muli.